Yan, kamusta na kayo mga kalahi? Naitanong niyo rin ba sa sarili niyo yung sa katagang may mga bagay na magaganda na gusto natin pero ayaw sa atin? At yung mga bagay na ayaw naman natin ay napupunta sa atin. Ano kayang ibig sabihin nun? Kadalasan tayo mga tao talaga is nadidisappoint tayo sa mga bagay-bagay na hindi natin nakukuha. At yung mga bagay na ayaw naman natin, yun yung napupunta sa atin. Bakit nagkakaganon? Parang nagtataka rin ako or parang pinag-iisipan ko rin kung ang kalooban ng Diyos eh magkaroon tayo ng buhay at ang may-ari ng buhay na yun ay siya. At tayo yung nagpapatakbo ng sarili nating buhay. So, meron tayong kalayaan mag-decide kung anong gusto natin. Pero, nangyayari, yung mga bagay na gusto natin ay hindi pa rin natin nakukuha, no? Pero, pag-isipan natin yung mga bagay na yun. Halimbawa, kunwari, pagiging mayaman, maraming pera, hindi tayo nagiging mayaman kahit trabaho ng trabaho tayo. Ano ang nangyayari doon? Bakit hindi pa rin natin ma-achieve kung ano yung mga bagay na gusto natin mangyari sa ating buhay? Siguro, ang tanging paliwanag na lang natin dito ay yung inaadya tayo ng Diyos sa lahat ng kasamaan. No? Parang blessings in disguise, ika nga. Yun yung madalas na words na ating nire-reason out, na blessing in disguise, na inililigtas tayo ng Panginoon sa mga bagay na masamang mangyayari sa atin. Although, kaakit-akit siya at gustong-gusto natin siya, pero inilalayo tayo ng Diyos sa ganong bagay. So, ibig sabihin ba, nakikialam ang Diyos sa ating buhay? Nakikialam din ba ang Diyos sa ating mga desisyon sa buhay? Yan yung malaking katanungan. Napakialamero ba talaga ang Diyos? I think kung ang Diyos natin, siya yung may-ari ng ating buhay, marapat lang naman na ingatan niya tayo, na may pag-iingat siya sa mga bagay-bagay na nagagawa o nangyayari sa atin. Because God is in you at ayaw niya na ipahamak tayo or kumbaga kasi siya rin ang nasasaktan or nasisira sa mga bagay-bagay na yon. Kaya nga, yun din yung parang nangyayari na kung halimbawa, bakit tayo napahamak and everything. So it means, meron pang malaki na darating. For me, ang nagiging response ko sa mga ganitong sitwasyon, although minsan talagang ang hirap, no? Mahirap. Magpasalamat na lang. But because God has given us opportunity to experience this. Kasi nga, ang layunin nga ng life is to experience.
Dahil ang mga patay, wala nang pakiramdam yan. Wala nang pakiramdam yan. At bilang manggagamot, nakikita ko rin yung pakiramdam of pain. Very essential po siya na makita ko na dumadaloy ang buhay sa kanya. Kung hindi ka nakakaramdam ng pain, well, manhid ka na. Kung hindi ka nakakaramdam ng mga emotions, lagot ka na, di ba? So, itong mga bagay na ito na nangyayari sa atin ngayon, araw-araw, since God allow us to wake up every day with a new life, we have to welcome it, accept it into our life with gratitude and thanks. Kaya nga, isang technique para sa pinagpalang buhay is pag tuwing umaga, pagkagising mo, ay magpasalamat ka kaagad. Uy, umaga na naman. Buhay na naman ako. Thank you, God. Thank you, Lord. Maraming salamat kasi buhay pa ako. Samahan niyo ako ngayong araw na to. Hindi ko alam kung anong meron, pero meron akong planong gawin. May mga bagay akong gustong gawin. Sana sa mga gagawin ko ngayong araw na ito, eh samahan niyo ako at pagpalain. Ilayo niyo ako sa kapahamakan. Ialis niyo ako sa mga problemang tao or mga challenges na hindi ko kakakayanin. At kung sakali man na hindi ko kaya, bigyan niyo ako ng knowledge na malagpasan ko para sa susunod, expert na ako. Maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat sa umagang ito. Yung mga tipong ganun ba? No? Bago ka naman matulog, pasalamatan mo rin ang Panginoon na, "Panginoon, ang dami kong na-experience, nakilala ko to ang taong to, si ganito, may problema, and everything, ako nilalapitan. Wala naman akong kinalaman sa buhay nila, pero alam ko, ikaw, Panginoon, meron. So, pinapaubaya ko sila lahat sa inyo. Ikaw ang magbigay ng blessing sa kanila." Sabihin mo rin yung mga nilalaman ng isipan mo, tulad ng, "Panginoon, bakit kaya ang dami manloloko?" No? Sasagot si God, kasi kailangan nila ng pera. Ito yung pamamaraan nila para kumita ng pera. Kaya nga lang, ito ay mali at hindi makatwiran. Merong batas ang ginawa ang tao na mag-iingat sa mga tao. May batas ang kalikasan na ipinagkaloob ng Diyos para ating sundin. No? Meron ding spiritual laws ng mga batas ng simbahan na gawa din ng tao para maging umayon ka ayon sa katuruan ng simbahan. Pero yung panloloko, guys, ito lang din, no?
Ikaw lang din ang nagpapahamak sa sarili mo kung nanloloko ka. Parang na-experience ko, merong masahista na nag-message sa akin, nagsabi ng GCash, VJack, or video call, etc. etc. Hindi ko naintindihan nung una. So, ibig sabihin pala, hinihingan ako ng GCash. So, yung ganun, nagbigay ako ng number ko. At sabi ko, ikaw ba ay nagpapatawas? Ikaw ba ay magpapagayuma o magpapataro reading or whatever, no? So, after kong sinabi yun na 1,800 lang, ay blinak ako. Tinanong ko to sa grupo ng mga masahista. No, sabi niyan, ang ibig sabihin niyan, ikaw ang magbibigay ng pera sa kanya, papadalan ka niya ng video na sex video niya, at may option ka na video call and everything. Pero, <laughs> hindi ko kasi alam eh. Kaya akala ko siya ang nanghihingi or nagpapa-schedule. Kaya sinasabi ko rin, katulad paano ako mag-respond sa inyo, na kung how much, hindi naman ako nagla-live selling, no? Pero sasabihin ko ang presyo, kung magkano ang presyo ko sa pagtatawas. Yun kasi, no? Yun kasi yung programa natin, yung ginagawa natin. So, tawas, tarot, name analysis, name compatibility, 1,800 lang. Actually, sliding scale siya from 1,800 to 3,000 pesos. So, nasa sa inyo yan kung magkano ang kaya nyong bilhin, no? This is not panloloko. The reason why na kailangan natin isagawa ang sangguni ritual is alamin natin hindi yung kalooban ng Diyos. Kung magkakaroon ba ito ng positive result in the future on your life. Baka kasi merong kapahamakang magaganap at yun ang dapat nating maiwasan. Ano yung mga pamamaraan para maging mas maayos pa ang pamumuhay natin o kung sakali man, halimbawa, in love life, no? Yung kadalasan na lumalapit sa atin is gusto magpagayuma, na gusto nila malaman, tinatanong natin kung talaga ba magkakatuluyan kayo. Kasi kung hindi kayo magkatuluyan, aalamin din natin bakit. Ano yung mga limitations mo bilang tao at limitations niya kung bakit hindi kayo nagkakatagpo yung energy nyo. At pag nakita na natin mga pagkukulang na yan, lilinisin natin kayo spiritually, lilinisin natin kaluluwa niyo through healing you, at dadagdagan natin ang qualities mo para maging compatible kayo nung gusto mong i-attract sa buhay mo. Ito yung mga araw-araw na gawain natin na ginagawa ko dito sa Templong Anituhan bukod sa pagtuturo. At speaking of pagtuturo, sa linggo na po yung ating ano, yung training natin, no, ng Hilot Binabaylan Training Alignment para sa mga Hilot Wellness Institute at sa mga wala pang NC o wala pang kaalaman sa panggagamutan. At gusto ko rin i-topic ngayon yung kahalagahan ng ating damdamin sa gamutan, no? Especially kung kayo ay manghihilot. Hindi naman kasi siya simpleng masahe lang eh. Hindi lang yan yung pagmamasahe, no?
Usually, the reason why we take care of the body kasi meron siyang nararamdaman. At yung nakakaramdam noon is yung kaluluwa natin. Imagine, yung katawan niya walang kaluluwa, walang espiritu. Ibig sabihin, wala nang buhay siya. Kahit anong paghampas mo, pagpapasakit mo sa kanya, saksakin mo man yan, hindi na siya magre-react kasi wala na siyang buhay, patay na siya. That's the reason why na ang hilot ay very spiritual kasi it is more about soul healing rather than physical healing. Kung hindi mapag-aaralan ng siyensya ang kaluluwa ng tao, eh magiging unscientific talaga siya. Pero sa Hilot Academy, napag-aralan natin ito, ito'y dumadating sa ating buhay mula pagsilang at hanggang sa tumanda tayo, hanggang sa unti-unti ulit itong nawawala sa pagtanda, hanggang sa mategi tayo. No? So, sana, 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 sana maintindihan natin na mayroong mga bagay na gusto natin pero hindi dapat mangyari. At mayroong mga bagay na ayaw natin is nakukuha natin kasi ito yung nakabubuti. Ito ay paraan ng Panginoong Diyos ng pagliligtas at pagpapabuti sa ating buhay. Kaya magpasakop na lang tayo. It's not that we are submitting to the will of God kasi ang will ni God is to us to live. Pero asking for guidance and blessings sa mga desisyon na ating gagawin ay pwede niyang gawin, no? Yun yung pwedeng gawin ng Diyos na hindi siya magva-violate sa sarili niyang batas, na hindi siya nagiging pakialamero. Pero since alam niya, nakikita niya ang past, present, and future, God is all-powerful and all the time and everywhere we are, na may control siya at may kapangyarihan siya na makita, no? Pero ipagpapaalam natin sa kanya kung ito ba ay nararapat para sa atin, at sana lagi nating hingin ang kanyang blessings at pagpapala. Especially sa mundo ngayon, no? Sabi ko nga kay Lakay, wala na tayong ibang pupuntahang planeta, no? Ng mundo. There is only one planet. There is only one Earth. Even if scientists find way kung paano tumira sa buwan, paano tumira sa Venus, paano tumira sa Mars, well, bakit hindi na lang i-focus nila sa pagliligtas, sa pagsasaayos ng ating planeta? We can start this sa pamagitan ng sarili muna nating ayusin. Kasi magkakalat lang din tayo sa ibang planeta, Mariosep, sa Mars, lalakad ka, lalakad ka, nagkakalat, tapos doon ka maglalagay ng mga himutok mo, or sa Venus, o kung saan mang planeta na isipin ninyong pumunta. Eh pwede namang ayusin natin ang planeta natin dito. Kung nakikita nyo si Tableya, at ewan ko kung naririnig nyo, na merong bagong buhay na ipinagkaloob sa amin ngayon dito sa Templong Anituhan, at yun nga yung anak ni Tableya, no? Let me see. Tingnan natin. Tingnan natin kalayo. Kunin ko lang siya. Ay!
One, two, three, four. Oops. Ayan. <laughs> Ups, up, yung kape ko. Oh, ayan na si Tablea. Okay, babalik ko na. Meron tayong limang puppies na hindi pa pinapangalanan. Halika na. Oh, tara. Oh, yung kape ko, bebe. Oh. Oh, lima sila. It's nice to have five new puppies. At ito naman din si Tagpe. Come, Tagpe. Come, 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 come. Ito, ito, ito. Ito si Tagpe. Ay. Ito si Tagpe, eh, buntis din. Ewan ko kung ilang baby niya. No? Ilang baby ni Tagpe. Ilan ba baby mo, be? Ha? Yan, say. Ay, tingin ka dun, oh. Kita mo? Kita mo siya. Oh, ayun, oh. So, siguro guys, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat sa inyong panonood. At ako ang Apo Adman ng Templong Amituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asatin. Paalam.